Aray ka. Aray ko, ate.
Alam ko dito ay ika'y hindi makipag-usap. Gumagawa ka ng isang para hindi ka mahuli, ha.
Aray ko po.
Ayaw mo kasi magpahuli ka, ha. So, naglilinlang ka. Manglilinlang ka, kanina ka pa naglilinlang. Ngayon, alam ko ayaw mong sabihin ang pangalan mo. Maglilinlang ka pa rin. Ako nakikiusap sa'yo. Kung elemento ka man, ano mang klaseng nilalang ka, tao, ako ay nakikiusap sa'yo, kaibigan. Pagalingin mo na to, ha.
Aray ko.
Pagalingin mo to, ha. Dahil alam ko pagka ika'y kinausap ko pangalan ng babaeng sasagot mo sa akin. Ako nakikiusap sa'yo, kaibigan. Wala naman sigurong ginawang masama sa'yo itong taong to. Ha?
Aray ko po.
Ha?
Ay, sakit, ate.
Sige. Masakit yung paa. Ah, masakit ang paa.
Aray ko po, sakit, ate. Ako pa to.
Alam ko yan na mag-ano ka. Manglilinlang ka talaga. Hindi ka masasaktan pagka ganun eh. Pag wala kang sanib. Ha? Ngayon, ayaw mo namang sabihin ng ibang pangalan o dahil manlinlang ka sa akin. Gusto ko, kaibigan, dahil ayaw mong sabihin sa tagal ng panahon ng babaeng ito, ha, pinahirapan mo ng husto, ha.
Aray ko po.
Ha? Baklasin mo. Tapon mo yan. Tapon mo. Tapon mo. Gamitin mo kamay mo. Tapon, tapon. Yan. Tapon. Yan. Sige, ganyan gawin. Sige, tapon. Lahat yan. Sige.
Yan ha. Hindi naman ko naman pinisil yan. At ba't kayo iyak? Sige, tapon mo. Tapon mo yan. Dalawang kamay gamitin mo. Sige, diretso lang. Pahid. Kahit sabihin natin ayaw mong aminin o sabihin mo sinasabi mong pangalan ng taong to. Tuloy mo ang paglinis yan. Linisin mo. Tapon mo lahat yan. Kailangan matanggal yan ha. Ako'y nakikiusap sa'yo, kaibigan. Pagalingin mong taong to. Para kahit ayaw mo mang sabihin ang pangalan mo at maglilinlang ka, tuloy mo lang paglinis at pagtanggal niya na. Gusto ko gumaling yan. Ha? Tuloy mo. Tuloy mo ha. Sige. Lahat. Baklasin mo lahat yan. Kasi mapaglinlang ka. Alam kong kaibigan lang ang ano mo dito. Kaibigan ka lang. At gusto mong maano dito sa babaeng ito. Gusto mong bumagsak ang katawan. Pababaguhin mo yan ha. Paliitin mo yan ha. Panormalin mo yan ha.
Aray ko po.
Oh, sige, sige.
<laughs> Ate, ako po to.
Ah, sige. Ay. Oo, sige. Linis, linis, linis.
Sakit po.
Linis, linis. Linis mo, hindi ka masaktan kung wala kang sanib. Sige, linis. Linis mo, linis lahat. Mahid lang yung ano natin dyan. Nakadikit lang yan. Sige, linis lahat. Linisin mo lahat. Tapon. Gusto ko mawala yung pula niyan. Sige. Lahat yan, ha? Yan. Sige. Tuloy. Tuloy lang. Tuloy lang paglinis. Kahit sabihin mo sa akin, ano ka, dahil hindi nakapasok, mapaglinlang ang mga elemento at mga mangkukulam. Ganon yan. Sige, tuloy. Para hindi ka masaktan. Tuloy lang. Gusto ko, kaibigan, pagalingin mo tong taong to, ha. Sige. Linis lang lahat. Sige, lahat yan. Sige, ha. Tuloy mo lahat yan. Sige.